Mga kaibigan, malugod kong tinatanggap kayo sa isa na namang espesyal na episode ng ating programa. Sa araw na ito, sama-sama tayong maglalakbay sa likod ng mga kwento at misteryo sa likod ng trahedya na bumabalot sa katauhan ni Nida Blanca. Si Nida Blanca, isang mahusay na artista, isang babaeng may taglay na kakaibang husay sa pag-arte na nagpasiklab sa puso ng mga manunood sa telebisyon at sinehan. Ngunit, sa kabila ng kanyang kagitingan sa entablado, ang kanyang buhay ay hindi lubos na nailigtas mula sa kahindik-hindik na pangyayari. Isang maalab na umaga noong November 7, 2001, ang sasakyan ni Nida Blanca ay natagpuan sa isang parking space sa Atlanta Center, Green Hills, San Juan City. Ang kanilang makasaysayang parking space ay naging saksi sa isang karumal-dumal na krimen. Sa mga naunang balita, pinapakita na ang katawan ni Nida ay natagpuan sa kanyang bagahe. Ngunit, ang katotohanan ay mas masalimuot pa. Isang mapanirang elemento ang nagtulak sa kanya sa kamatayan na nagdulot ng maraming tanong kaysa kasagutan. Hindi makapaniwalang sakit at lungkot ang umiiral sa lugar ng krimen. Ang mag-asawang Annabel Rama at Eddie Gutierrez, mga malalapit na kaibigan ni Nida, ay hindi matitinag sa kanilang pagdadalamhati. Ang kanilang presensya ay nagpapakita ng bigat ng pangyayaring iyon. Ngunit kahit sa gitna ng pagkalungkot, isang tao ang tila hindi gaanong naapektuhan. Si Rod Strunk, ang Amerikanong asawa ni Nida. Ang kanyang reaksyon o kakulangan doon ay nagtampok ng mas maraming tanong. Bakit hindi siya nagpapakita ng anumang damdamin? Ang misteryo ay lalo pang lumalim nang mailantad ni Philip Medel, isang self-confessed hired killer, na nagsabing siya ang nagtupad ng krimen.
Ngunit ang kanyang pag-atras sa kanyang testimonya ay nagpapahiwatig ng mas malalim na misteryo. Habang ang imbestigasyon ay nagpapatuloy, si Rod ay nagpasyang umalis sa bansa at pumanig sa Amerika. Ngunit kahit doon, ang kanyang konsensya ay tila hindi siya iniwan. Noong Hulyo 2007, nagpakamatay siya sa pamamagitan ng pagtalon mula sa balkonahe ng Tracy Inn sa Tracy, California. Hanggang sa kasalukuyan, ang pagpaslang kay Nida Blanca ay nanatiling isang misteryo. Ang kanyang mga tagahanga, kaibigan at kapamilya ay patuloy na umaasa at nanatiling bukas sa posibilidad ng katarungan. Sa huli, ang kanyang kwento ay isang paalala sa atin ng mga pangyayari at misteryo na bumabalot sa mundo ng showbiz at krimen. Maraming salamat sa pag-join sa atin sa paglalakbay na ito. Kung nais mong malaman pa ang mga karagdagang detalye tungkol sa mga kaganapan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang mga update. Maraming salamat sa inyong suporta. Ito si Draville TV, ang inyong lingkod.